Para tayo ay makapag-ipon, importante na i-apply natin yung tinatawag na prosperity formula. Ano ba 'to? Kapag receive natin ng income natin, kasi inuuna natin yung mga gastos natin, mga bills natin. Pero based sa prosperity formula, dapat unahin nating ibawas sa ating kinikita ang ating savings. Kaya nga sabi, pay yourself first. At least twenty percent ay naitatabi mo. Pero kung hindi pa, pwede naman na ten percent or less dun sa ating kinikita. Like ako, nagsimula ako ng two thousand per month nung nag-ipon ako noong two thousand eight. And malaking bagay kung nakakapag-ipon tayo at marunong tayong mag-invest. Halimbawa, kung nakakapag-ipon ka ng three thousand per month, nagawa mo ito sa loob ng twenty years, meron kang projected fund na two point nine million. Kapag mas malaki at mas mahaba pa yung time na meron tayo. Tandaan, sa pag-iipon, importante na meron tayong disiplina at consistency. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.